Soil resources. Ano nga ba ang kahalagahan ng soil resources?
What's up mga Ka-SAKA Trops? For today's vlog, uh, aalamin natin ang importance ng soil resources sa ating buhay, especially sa farmers at sa students. So today, mag-i-interview tayo ng isang farmer at isang student upang malaman sa kanila kung ano ang importance ng soil resources para sa kanila. So ano pa hinintay natin guys? Tara!
Two hours later.
Welcome back again guys. So ayun, nandito na tayo sa bukid namin. Ayan. Bukid namin yan. So ngayon, pupuntahan namin natin, pupuntahan natin ang aking daddy upang tanungin siya kung ano ang importance ng soil para sa kanya as a farmer. So ano pa, tara na!
A few moments later.
Guys, nandito tayo sa aming bukid. Ayan. Interview natin si Dade. Ayan, namimitas siya. Interview natin siya kung ano ang kahalagahan ng lupa sa kanya. Dade, ah, ano ang kahalagahan ng lupa para sa iyo?
Ang kahalagahan ng lupa sa akin ay siyempre, ito ang aking pinagkukunan ng kabuhayan. At pinagkukunan ng panggastos araw-araw. Dito ko kinukuha lahat ng ginagamit sa aking mga anak na pag-aaral. Dito ako nagtatanim ng sili at saka sitaw. Siyempre, ito ang importante sa akin ng lupa, ang aking minana.
Napakahalaga ng lupa sa mga magsasaka sa Barangay Bibiclat. Ito ang kanilang pinagkukunan ng hanap buhay, mapapalay, mais o gulay man ito. Kaya ang lupa ay napakahalaga sa kanila.
Two hours later.
Welcome back again mga kasaka Trops. Uh, ngayon ay interviewin naman natin ang aking kapatid na estudyante sa A S T S L S U. Uh, tanungin natin siya kung ano ang importance ng soil resources para sa kanya. So, tara na!
A few moments.
Back mga kasaka Trops, uh, andito ngayon ang aking kapatid na si Joseph Angelo. Uh, interview natin siya about importance of soil resources. Joseph?
Soil is our life support system. Soil helps farmers to grow agricultural crops like, like rice, vegetables, and fruit. Soils give nutrients to plants to grow them.
Thank you, Joseph.
Soil is our life support system. Soils provide anchorage for roots, hold water and nutrients. Soils are home of myriad microorganisms that fix nitrogen and decompose organic matter and armies of microscopic animals as well as earthworms and termites. We build on soil as well as we eat and in it.
Welcome back again, guys. So ayun, uh, I hope na nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video, ng aking vlog about importance of soil. Uh, ayan. Don't forget to subscribe in my YouTube channel and hit the notification bell uh, para laging updated sa aking mga vlog about agriculture. Ayan.
Itong lupa ay mahalaga. Dapat ito nating pagyamanin at ingatan sa abot na ating makagawa at makakaya.